Yun guys, umulan na guys.
Umulan na guys. Isa pa sila!
Wow! Nalubog
Ako naman!
Lunod na!
Buling-buli na.
May balina!
Uy, tara na, baka lumakas pa yung ulan.
Hindi ako binubuhay nito mga hayop na to. Pagod na ako.
Aubusan tayo ng tubig sa taas.
Ay, yung bag, oh, mga bag, oh.
Ha?
Ay, iwan mo na yung ano, balon kay Pogi yun.
Oo nga.
Tubig doon.
Wait lang muna!
Malabo yan.
Ate Jane, baka tumaas pa yung tubig, di makaahon yung badya tsaka yung tricycle.
Nahanap ko yung kutsara! Ano yung kutsara?
Ben!
Asan?
<laughs> Tawang-tawa. Tawang-tawa, tawang-tawa, tawang-tawa.
Sana hindi ako nagpalit.
Oo nga. Yun guys, umulan na guys. Dito kami sa liblib na lugar.
Ah, si Ian. Ah, si ano?
Ano si Ian? Ian!
Ano si...
Tingnan mo. Hinahanap ko yung kutsara!
Tang inang hayop na to.
Yung kutsara hinahanap ko!
Nasasawa mo yung kutsara.
Laswa, uy, laswa. Kaya Jerry, ayop na sila.
Ang lakas ng tama.
Ayaw mo siya!
Hindi makapkap yung kutsara.